Jo. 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 Ano pang lunch natin?
Lunch, kuya? Aga-aga?
Ano nga?
Ngayon nasunog din yung bawang, lagay na natin itong karne.
Di ba, Meng? Nakaluto na agad?
Nga, good job.
Ang sarap ng luto ni Josh, no?
Maasim.
<laughs> Diba? Nasaan si Josh? Ay, si Josh, oh. Lungkot-lungkot niya, oh. <laughs> Jo!